Requested for granted. Salamat kayo, Starmate, sa pag-join ani. Kung sino mo yung nakakaalam aning kantaha. Salamat kayo sa pag-join ha, kay request good. Salamat kayo, happy tasking. Pag-ibig mo tunay na wakas, nagbuhat ko sa iyong puso. Damdamin mo ay winalang halaga ng aking puso mapaglaro.
Lagi na lamang bang may luha sa bawat tampuhan natin, sinta? Labis pala ang pagdurusa mo, hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto ang kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo pa kayang mahalin ako muli?
Ayoko nang makita ka lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na, patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Narito na ang aking pag-ibig, inaalay sa'yo muli. Pahiran na ang mga luha mo, pumatak ng dahil sa akin.
Pakinggan mong pagsamo ko, muli akong nagbabalik. Ugilip ko, hayaan mong mahalin kitang muli.
Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na, patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y Mahal mo pa. Ayoko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na, patawarin mo sana. Sabihin mo, ako'y mahal mo pa.
Mahal mo pa.
Thank you.
Welcome.
Salamat.